Nga, mag-record na ako.
Sige na, tsaka kay ka, oy.
Ako ay...
Hala, pamati jud.
Isa, mag-record.
Sabihin mo, start now.
What's up? Wala ko ko. Okay, start.
Mm.
Start.
Mm.
Ako ay mayroong minamahal na di malilimutan at lilingkuran.
Mm.
Habang so, may usap na na wala.
Ulitin mo, ulitin mo.
Sabi na ako.
Bilisan mo, kay wala pa customer. Sige na.
Ako ay mayroong inang minamahal na di malilimutan at paglilingkuran habang buhay.
Sino ina mo?
Siya'y aking Maglo!
<laughs>
Ikaw.
Aw.
Okay, go. Ako ay mayroong inang minamahal na di malilimutan at paglilingkuran. Habang buhay, siya'y aking katanghal. At ang aking dasal ay siya'y maging tag- Ang pagkatao ko ay utang nagluwal sa akin. Ang laman ko't buto kahit nadurugin. Hindi katumbas ng kanyang pag-iliw. Siya'y lilingapin ng pagmamahal kong nalang pagmamahal kong walang pagmamaliw. Matang pagsilang na ako'y iduyan sa bisig ng kanyang mga pagmamahal. Kahit ako'y tulog, laging pinagmamasdan para para ang mga insekto ay hindi makalapit sa aking katawan. Aking nabati ang panahong hirap sa akin. Si Inay, wala nang katumbas kung ako'y magsalot. Eh, kung ako'y magsakit, siya ay nagpupuyat at di maiwalay sa akin ang malas. Wow! What? Ganda. Ina. Wala, <laughs> nilak. Hindi. <laughs> Hilak siya. Wala, pwede kami. Wala na ko. Pwede na ko.